Masayang araw! Ako si Teacher Dada at ngayong araw ay pag-aaralan natin ang pagtukoy sa mga bagay at estruktura na makikita sa nadaraanan mula sa iyong tahanan patungo sa paaralan. Handa na ba kayong makinig? Mahusay! Pagkatapos ng araling ito ay inaasahang matutukoy mo ang mga bagay at estruktura na makikita sa nadaraanan mula sa tahanan patungo sa iyong paaralan. Pero bago yan, magbalik-aral muna tayo. Ang mapa ay isang larawang kumakatawan sa kinalalagyan ng mga bagay o lugar. Ito ay nakatutulong sa paghahanap sa kinaroroonan ng isang bagay o lugar. Ipinakikita nito ang anyo ng bagay o lugar kung titingnan ito mula itaas. Ngayon, basahin naman natin ang isang maikling tula na pinamagatang Sa Aming Pamayanan. Sa aming pamayanan, maraming makikita. Tulay, paaralan, ospital at plaza. Mayroon ding palaruan, simbahan at pamilihan. Tulong-tulong kami sa pagpapanatili ng kalinisan. Ikaw nga naman ang magbasa. Nabasa mo ba ng mahusay? Magaling! Ngayon, may itatanong naman ako sa iyo. Una, ano-ano daw ang makikita sa pamayanan ayon sa tula? Natatandaan mo pa ba? Tulay, paaralan, ospital, plaza, palaruan, simbahan, at pamilihan.
Ikalawa, paano pinapanatili ang kalinisan nito? Tignan muli ang tula. Tignan natin kung tama ang iyong sagot. Tulong-tulong kami sa pagpapanatili ng kalinisan. Ikatlo, bilang isang bata, sa anong paraan ka makatutulong upang mapanatili ang kalinisan ng isang pamayanan? Mahusay mga bata! Ngayon naman, ayusin natin ang mga letra upang mabuo ang pangalan ng isang estruktura. Pag-aralang mabuti ang larawan ng mga estruktura upang maisagawa ang gawain. Ito ay simbahan. Sunod. I-edit. I-edit ko naman to. Kinukuha ko lang ang record nito. Ang tamang sagot ay ospital. Tignan naman natin ang susunod. Ang sagot ay palengke. Ang susunod naman, tignan natin. Ang tamang sagot ay paaralan. Basahin mo nga muli. Sunod. Ang sagot ay tulay.
Mahusay mga bata! Tignan muli natin ang mapa. Tignan natin ang mga estruktura na madadaanan mula sa bahay patungo sa iyong paaralan. Dito sa mapa, mula sa bahay, madadaanan ang isang mall. Dito naman ay parke. Pag lumiko siya, madadaanan naman ang isang pamilihan. At sa dulo nito ay simbahan. Pagkaliko nito, diretso siya sa paaralan. Ikaw, alam mo ba ang mga estruktura na maki- Ikaw, alam mo ba ang mga estruktura na madadaanan mula sa iyong tahanan papunta sa paaralan? Kung opo, mahusay! Ngayon, lagyan ng markang check ang estruktura na inyong nakita mula bahay papuntang paaralan. At X naman kung hindi. Una, nakita nyo ba ito sa mapa kanina? Tama! Kalawa, ano nga ang pangalan nito? Nakita nyo ba ito? Tama, mayroon ngang simbahan sa mapa. Susunod naman. May nakita ka bang ganito? Alam mo ba kung ano tawag dito? Wala. Walang nakita sa mapa na traffic lights. Sunod, may nakita ka ba sa mapa na ganito? Opo, mayroon ngang pamilihan sa mapa. Kalima, mayroon ba nito sa mapa kanina? Mayroon! Lahat ba ng sagot mo ay tama? Kung opo, ikaw ay A panalo!
Ngayon, alam kong kayang-kaya mong gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay guguhit ng larawan ng mga estruktura na inyong nakikita sa inyong nadaraanan mula bahay patungong paaralan. Kulayan mo ito pagkatapos ha? Tandaan, maraming mga estruktura ang maaari nating makita sa ating pamayanan. Upang mapanatili ang kalinisan, kinakailangan ang ating pagtutulungan. Ano ulit ang ating kailangan? Pagtutulungan. Marami ba kayong natutuhan? Kung opo, ikaw ay A panalo!